Pumalo na sa daily average na mahigit sa limampung libong pasahero ang dumadagsa sa mga pantalan ngayong holiday season para humabol sa pag-uwi sa kanilang mga probinsya at magbakasyon. Base nga sa datos ng Port Operation and Services Department, umabot na sa fifty thousand four hundred ang average daily passenger ng twenty-five Port Management Offices sa iba't ibang panig ng bansa simula December eighteen hanggang December twenty-two. Mas mataas na ito ng sampung libong pasahero sa naunang naitala na forty thousand four hundred daily average passenger nitong nakaraang linggo. Kabilang pa rin sa limang may pinakamaraming pasahero ay ang Port Management Offices sa Panay, Guimaras, Port Management Office sa Batangas, Port Management Offices sa Mindoro, Port Management Offices sa Surigao at Port Management Offices sa Negros Occidental, Siquijor. Ayon dito kay P P A General Manager Jay Santiago, nakalatag na ang seguridad at help desk sa mga pantalan ngayong dagsa na ang mga pasahero para tiyakin na maayos ang biyahe ng mga uuwi sa kanilang probinsya. Nasa humigit kumulang sa tatlong libo ang bilang ng mga port police at force multipliers na ang nakadeploy ngayon sa mga pantalan na maaring malapitan anumang oras habang nag-aantay sa biyahe. Base nga sa datos ng Philippine Port Authority, mas mataas ng two hundred percent ang bilang ng mga inaasahang pasahero ngayong taon mula Enero hanggang Disyembre twenty twenty-two, napapalo na sa fifty-seven million kumpara sa twenty-three million na pasahero noong taong twenty twenty-one sa kaparehong sakop na buwan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.